Guys, gabi na, and then kakatapos pa lang ng trabaho ko. Ano oras na? nine twenty-four P M na. And then, napagod ako nagplansya, nag-iron kasi ako. So anyway, meron ako papakita sa inyo. Nung last Sunday, bumili ako nito. Itong um, two dollars lang to. Ang dami nito guys. Nung Monday, matigas pa siya, crunchy crunchy. Ngayon, hindi na. Tapos binigyan ako nito ng amo ko. So anyway guys, mag-skincareroutine tayo bago tayo matulog. Kasi kahit naghilamos na ako, eh meron pa rin dumi-dumi yan. Ayan. Ang ganda talaga ng camera. And then, binigyan din ako ng amo ko nito. Etong, eto, binigyan niya ako nito. So, gamitin natin siya. Ayan, pampaganda. Ayan. So, anyway, gabi na. Magkukwento pala ako sa inyo. Ayan. Ilalagay muna tayo. Eskinol na. Ito yung ginagamit ko na Eskinol kasi hiyang sa mukha ko siya. Hiyang sa mukha ko na alis yung mga pimples na maliliit dyan. Ayun. Update ko kayo dun sa may yung sabon na honey. Yung honey na sabon kay Ma'am Honey. Ano siya, um, hindi siya mahapdi sa mukha. Gentle lang siya, maganda. Ayun. Yun ang mga hinahanap kong sabon, yung gentle lang. Kasi nga sensitive yung skin ko. Kaya nga minsan na-insecure ako. Kasi very sensitive yung skin ko. Ayun. Ayun. Isa din yun, kaya din ako hindi nakikihalubilo sa mga tao. Kasi minsan, alam niyo na may mga Pilipina na mapanglait. Laging, alam niyo sa totoo lang, ang dami kong bad experience sa ibang Pilipina dito. That's why hindi rin ako nakikihalubilo sa ibang mga Pilipina. Kasi lagi nilang nilalait, nilalait nila ako. Lagi nila ako nilalait. Ayun. Kaya hindi ako gaano nakikihalubilo. Para malayo sa gulo. Kasi once na nakihalubilo ka, lalo lang lalaki yung gulo, di ba? Ayun. Dati lagi ako sa church. Lagi ako nagsisimba. Lagi ako nag... Ngayon hindi na, nagsasarili na lang ako. Nag, nagbabasa na lang ako ng sarili kong Bible. Ayun, tas iniintindi ko na lang kung ano yung tama at mali. Kasi lahat naman tayo alam natin yung tama at mali. Di ba? Minsan natutukso lang tayo. Ayun. And then, yun nga. Hindi niyo lang nakikita kasi yung ano ko, yung, yung camera ko kasi, hindi, hindi niya maipakita lahat yung mga scratch. Meron mo akong mga scratch, scratch dito. Tapos yung may ugat-ugat, yung kasi nga, ang tawag dito, mm, yung lumalabas na yung red-red sa mukha ko.
Alam nyo ba, minsan, kung sino yung mga nanlalait sa akin, sila yung, sila yung maraming, yung sila yung mga taong laging humingi ng tulong sa akin pag nagigipit. Alam niyo yun? Yung mga iba kong ano, kaibigan. Pero ngayon wala na akong kaibigan. Tsaka hindi na rin ako gaano lumalabas, di ba? So anyway, ito yung Garnier. Garnier ba ang tawag dito? Garnier? Gar <laughs> Ewan. Ito is Bright Complete Overnight C Booster Serum. Ayan siya ang gagamitin natin para sa ating mukha. Ayan. So, ayan siya. I-try natin, guys. Alam niyo ba, nung, nung nalaman ko yung namatay yung tito ko, may na-realize ako. Yung tito ko is namuhay lang sila ng simple, pero sobrang saya nila, di ba? Na-realize ko lang na mas masarap talagang mamuhay na lang ng simple. Kasi lahat naman tayo mamamatay eh, di ba? At saka kapag namumuhay ka ng simple, walang evil eye, walang maiinggit sa'yo, walang mag-aano sa'yo, yung magsiselos, ganun. Kasi kapag umaangat ka sa buhay, may maraming taong evil eye. Kasi sa Pilipinas, hindi natin maiwasan yung pag umaangat ka sa buhay is marami nang naiinis sa'yo, naiirita sa'yo, marami nang nagsasabi na, ah, sana maano siya, sana ganun-ganon. Tapos na-realize ko na, kailangan, huwag na tayong maghangad kasi mamamatay din naman tayo. Hindi ko naman sinasabi na ano yung, I mean, I mean, I mean na, ano, diba? Kung ano na lang yung laan ng God, yun. Hindi na ako naghahangad ng kung ano-ano. Gusto ko na lang mamuhay ng simple, ganun. At saka mag-enjoy. Gusto ko i-enjoy yung bawat minuto. At ayoko magalit. Ayun. Sayang ang oras. Huwag nating aksayahin yung oras na magalit, di ba? Iwasan na lang natin yung mga bad things. Yun lang. Yun natin ng serum yung ano. Alam niyo, parang ang ganda nito. I-try ko nga, i-continue ko na lang kaya. Kasi kailangan natin ng serum sa ano natin, sa face natin. Alam niyo kung bakit? Kasi tumatanda na tayo, tas nagkaka-wrinkles. Alam niyo ba, may kukwento pala ako sa inyo. Nung isang araw, mamaya pakita ko sa inyo. <laughs> Nung isang araw, may nakita akong puti sa buhok ko. Sabi ko, na-realize ko na ang gurang ko na talaga.
Na-realize ko na, ang tanda ko na pala. Hindi na pala ako bata. Ganda. Ayan. Malagkit siya, guys. Inubos ko na. Ubusin ko na. Napakita ko sa inyo yung white ko. Makikita ba siya? Nakita ko dito kaninang, na kaninang umaga na. Ayun. Nakikita niyo? Ayun, ayun. Ayan siya, guys. Meron akong puting buhok. Ayan, gurang na talaga ako. Ayan, no. Nakikita nyo? Ayan, meron na akong puting buhok. Hindi na ako, ano. <laughs> Dito ko na-realize na kailangan maging happy ako araw-araw. Hindi ako pwedeng maging sad. Ayoko aksayin yung oras ko sa pagiging sad. Gusto ko happy ako everyday. Kasi pumuputi na yung buhok ko. So, ibig sabihin nun, huwag na nating sayangin yung oras natin sa sadness. Dapat yung araw-araw gawin na nating happiness. Tapos, love, mahalin natin yung sarili natin. Kasi, ayan na, oh, ayan, ayan na yung ebidensya. <laughs> Ano, gurang na ako. <laughs> Nakita niyo siya. So, ayun, na-realize ko na, ah, hindi na ako pwedeng maging sad. Kailangan everyday akong happy. Ayoko maging malungkot. Kasi may puti na akong buhok. Ayoko nang may stress. Ayoko mag-isip ng kung ano-ano. Ayun. Tsaka, gusto ko mamuhay ng payapa. So, anyway, yan. Alam nyo, dalawa na yan na buhok, puting buhok na nakita ko sa, sa ano, sa taas. Ayun. So, anyway, kailangan nating maging mabuti araw-araw. Huwag tayong gagawa ng mali sa kapwa. And then, umiwas tayo sa chismis. So, anyway, guys, tikman natin tong pagkain na binili ko ng Sunday. Sobrang sarap niyan. Alam niyo, nung binili ko siya, crunchy, crunchy. Ngayon, ngayon hindi na. Sobrang tamis na. Hmm.
Mm. Sabaw. Anyway guys, dito ko na end yung vlog ko and bye and God bless. Harap.